Durog na durog na ang puso ko. Kung sino pa yung matino, siya pa ang madalas niloloko. Kung sino pa yung mabait, siya pa yung tinatarantado. Ganito ba ang mundo ng pag-ibig? Na kung sino pa ang tunay na nagmamahal, siya yung laging sinasaktan at laging luhaan. Napaka-unfair, di ba? Para kang pinagsakloban ng langit at lupa. Na parang ikaw pa ang sinisisi nila. Ikaw pa yung nagmukhang masama sa paningin nila. Ikaw pa yung binaliktad nila. Na wala kang kakampi ni isa. Na halos ang pakiramdam mo'y pinagkakaisahan ka nila. Ang sakit. Ang sakit talaga. Yung guguho na nga ang mundo mo, ikaw pa yung mali at iniinsulto. Yung sayo lahat binabato ang lahat kung bakit nawasak ang pamilya o relasyon niyo. Yung hindi man nila pinakinggan ang mga paliwanag mo. Dahil mas pinanigan nila ang kapatid, anak, o kamag-anak nila kaysa sayo. Ano naman ang laban ko sa kanila? Sila yung magkakadugo at sampid lang ako sa kanilang pamilya na kinakaya-kaya nilang pagsabihan ng magsasama na hindi man lang ako kayang ipagtanggol ng sarili kong asawa dahil siya'y walang sariling paninindigan at desisyon. Kaya't ayos lang sa kanyang pamilya na ako'y pagtaksilan at lokohin na lang, na madalas kinukonsente nilang ako'y palitan at iwanan. Kaya't mahirap, hirap na hirap na ako sa ganitong kalagayan. Yung meron kang sinasabing katuwang, pero meron ka ding konsentidorang hipag at biyenan. Yung meron pakialamera sa inyong pagsasama at buhay, na magdudulot ng pagwasak sa iyong binuong pamilya pero hindi ka kayang piliin at ipaglaban sa kanila. Kaya nakakadurog ng puso. Yung durog na durog ka na at napagod na lang bigla. Lalo pa't nagawa niyang lokohin ka at may gana pang maghanap ng iba. Kaya aanhin mo pa ang taong walang kwenta? Aanhin mo pa yung relasyon o pamilya, meron kayong dalawa? Mas mainam na lumayo ka na lang at bumitaw na kaysa makisama sa taong palaasa at hindi marunong tumayo sa sariling paa. Kaya bumitaw na para ang puso mo'y hindi na madudurog pa at hindi na kailanman luluha pa sa taong hindi ka kayang mahalin ng buo at ipaglaban sa kahit kanino. Dahil ang tunay na nagmamahal, ikaw at ikaw ang pipiliin lagi, makasama ka lang habang buhay at hindi yung magdudusa ka pang habang buhay.